Alam niyo ba na si Senator Imee Marcos ang founding chairperson ng Kabataang Barangay? Pagbalik niya mula sa Princeton University, sumabak siya sa mundo ng serbisyo publiko bilang founding chairperson ng Kabataang Barangay at matagumpay niyang hinawakan ang katungkulang ito mula 1975 hanggang 1986. Dahil dito, namulat si Senator Imee sa responsibilidad ng isang lokal na opisyal at sa lawak ng kanyang katungkulang pambansa.
Ito ang naging tungtungan niya sa pag-akyat sa mas matatayog na posisyon sa pamahalaan at sa pag-asam sa mas malawak na pagpapatupad ng kanyang mga adbokasiya at ito rin ang humubog sa kanyang pagiging makatao at pagiging maagap sa paghatid ng mga solusyon. Kaya naman, bilang paglingon sa kanyang pinanggalingan, si Senator Imee ang kampyon ng mga opisyal na barangay at ng Sangguniang Kabataan sa Senado. Bilang chairperson ng Komite ng Electoral Reforms, isinusulong niya ang Senate Bill na naglalayong palawigin sa 6 na taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at Sangguniang Kabataan.
Batid ni Senator Imee ang sakripisyo ng mga kawani ng barangay. Sila na nga ang nagpapatupad ng mga national program, sila pa rin ang abala sa mga lokal na responsibilidad. Sobra na sa trabaho, ngunit kulang sa pondo. Samantalang malaking bahagi ng budget ang nasusunog lang sa dami at dalas ng mga eleksyon. Ayon mismo sa Department of Budget, ang kabuuang ginastos sa barangay elections noong October 2023 ay umabot ng 18 bilyong piso at baka umabot pa ng 20 bilyong piso ngayong darating na December 2025.
Ayon rin kay Senator Imee, mas mainam kung ang pondo para sa eleksyon ay ilalaan na lamang para sa mga makabuluhang proyekto sa local government units, partikular sa mahihirap na barangay. Dahil dito, puspusan ang kampanya ni Senator Imee na maisabatas na ang kanyang panukalang 6 na taong fixed term para sa mga opisyal ng barangay at Sangguniang Kabataan. Biro pa ng ating senadora, kung sakaling harangin ito ng kanyang mga kasamahan sa Senado, ay baka ipabarangay na sila! Isang pabiro ngunit seryosong paalaala sa importansya ng kanyang panukala para sa mas epektibong pamamahala sa barabarangay.
Ako si Kapitan Zifred Ancheta, ang barangay captain ng Barangay Tumana, ang Liga ng mga Barangay President ng Marikina City at Liga President ng Barangay sa buong Kalakhang, Maynila or NCR.
Ako si Councilor Mari Rodriguez, Pangulo ng Liga ng mga Barangay ng Quezon City.
Magandang buhay po. Ako po si Daryl Rivera, SK Chairman from Hermosa, Bataan.
Ay, unang-unang connection kay Sen. Imee ay ako ay taga-Norte, ako po ay Ilocano. So definitely, pag solid North talaga, talagang magkakaroon na ng Bonding kaagad. So, ang connection ko, politically wise, ako ay barangay captain at ABC or Liga President ng buong NCR. So, politically, we're okay giving programs and activities sa aming mga communities and barangay.
Since alam naman natin na nag-umpisa si Senator Imee sa barangay level, no, bilang sa kabataang barangay noon, ramdam niya yung mga pangangailangan at mga problema ng mga barangays. And from the start, simula na naging senador siya, binigyan niya ng pansin at importansya ang mga barangay. Kasi naiintindihan niya na kami talaga ang binabatuhan ng lahat ng mga kautusan ng national government saka ng aming mga nasasakupang munisipyo o syudad, kami ang taga-implement sa baba. Alam niya kung gaano ka-importante ang role ng mga barangay at inaalagaan niya kami talaga.
Nang dahil po kay Senator Imee, nagkaroon po tayo ng Kabataang Barangay, which is mas kilala po ngayon na Sangguniang Kabataan, na pinamumunuan po ng mga gaya ko kabataan na handang tumulong at magserbisyo para po sa ating mga kabarangay.
Sen Imee is a very versed na tao in terms of barangayan. Kung iisipin natin, no, ang daming extensions na ginawa, lalo na ako naka-avail ako niyan dahil 13 years ako naging barangay captain. So kaka-extend niya ay mas na-enjoy po o mas nagkaroon kami ng magandang programa sa aming mga community, sa aming mga barangay. So napakalaking bagay ni Sen Imee for that certain matters sa aming mga barangay dahil mas na-extend yung mga magagaling na programa namin sa aming komunidad.
Ang kahalagahan po ni Senator Imee ngayon sa amin is agad po namin siyang natatakbuhan kapag kailangan po namin ng tulong. At alam po natin naman ngayon na hindi lang po kami kabataan lang. Alam po natin na yung mga SK ngayon is marami na rin po nagagawa at natutulong sa mga kabarangay namin.
So, napakagaling na mga programa at pakikiisa ni Sen Imee sa amin sa barangay just because doon naramdaman yung programang national, pababa sa barangay. Remember yung AICS, Tupad, DOLE, TESDA, hindi binababa sa LGU or the mayor or the congressman, but still talagang baba sa barangay. Kaya mas love na love namin yung ginagawa niyong programang pangbarangay, national to barangay level. Talagang pasok na pasok na pasok para sa ating Senator Imee Marcos.
Ma'am Sen Imee, happy, happy birthday sa'yo. Ingat ka lagi, ma'am, and more power.
Hi Sen, mula po sa Sangguniang Kabataan ng Barangay Saba at sa lahat ng mga miyembro ng Sangguniang Kabataan, kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang kaarawan at maraming salamat po sa lahat po na naitulong niyo po sa amin. At wag na wag po kayo magsasawa na magserbisyo po sa ating mga kababayan At sana po mas humaba pa po ang buhay nyo. Ayun lang po, maraming salamat po, Sen. Happy birthday po.
Senator Imee Marcos, Madam Kababayan, Ate Imee, happy, happy birthday. Thank you very much sa pagmamahal sa barangayan. Thank you very much sa sektor na niyayakap po ng mahigpit sa aming lahat. Sana magkaroon ng katuparan at kahalagahan at importansya ang mga nasa isip mo. Isa kang tunay na ate. More blessings, more life, more prettiness, more blessings. Just because pag may blessings ka, alam namin dama namin sa barangay ng iyong ginagawa. So again, I love you, Madam Ate Imee Diyos te Agngina. Mahal na mahal ka namin.
Naku! Nung panahon ko, nung dekada-dekada 70, 80 at iba pa, eh ang gulo-gulo naming mga kabataan. Ang totoo, may rally dito, protesta dyan. Nag-isip kami, magtatag kaya tayo ng mas maayos na kilusan. Naging kabataang barangay na siyang SK na ngayon. Kung sa bagay, kahit birthday ko, talaga naman SK pa rin kami. Paninindigan namin yan. Sangguniang Katandaan.
Magbabalik pa ang ATM at the Moment with Imee.
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.
Eh, salamat! Ngayong birthday ko, deserve ninyo ang patuloy kong serbisyo. The best gift that I can have is the service that I can give. Ngayong special day ko, deserve ko ang me time, beauty rest sana, ang self-care, but I care more about you. Kaya I'm sharing my special day with the people who are special to me. Kayo yon! At ngayong birthday ko, isa lang ang wish ko, ang mas mahabang buhay para mas maraming buhay akong mapabuti at mabago. Yan ang deserve nyo. Deserve, dream and survive. Huwag magsawang mangarap.
Deserve, dare, and survive. Huwag kang aatras sa hamon. Deserve, thrive, and survive. Huwag kang mauubusan ng paandar. Deserve mong magwagi. Maligayang kaarawan sa akin at ang kahilingan ko ay kaginhawaang deserve ng bawat Pilipino.
Birthday ni Manang!
Happy, happy, happy birthday, happy, happy.
Birthday ni Manang ngayon! Birthday! Birthday ni Manang!
Tulong mission, mga
Birthday ni Manang ngayon!
ano man ang hamon ay solusyon.
Birthday!
Serbisyo publikong may kiliti, mga problema niyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.